Ngayon lang naluto yan. Kanina pa kami. Ngayon pa naluto ito. Kumpa, kumpare ko to eh. Kapitbahay ko. Karon lang ni naluto. Ma, naantok na ako. Grabe nito. Sus, limang pages. Ito na lang. Ah, yung last page na lang kaya. Ito na lang basahin ko. Kaya. Tumutulo itong yawa. Classmate ko ba nito sa high school? Di ba classmate niya sa high school? Halika. Halika, halika, halika. Classmate. Classmate nito sa high school? Oo. Kamusta ka? Kani, teacher ko man ni sa high school ni Anto. Ay, di ra ba mo angkon? Katong kuan ko ng printed, mo mo ni atong principal, hinumdum pa ba? Kani, classmate ko ni sa first year. Mo gina iyang kon, taas ang iyang buhok. Wa gini pagupit, iya lang na ipaputol. Uh, malipay ko makita ko mga classmate na ako. Nay classmate na ako ang re sa high school. Pero man tumuro nakita man ako kanina. Nawa man, nauwaw siguro.
Sa Davao, sir.
Kani classmate ko ni sa high school. Oh. Kani mo na among mo na among maestra oh.
Sir, salamat, sir. Salamat, sir.
All I have to do is falsify. At aabot yan. Ngayon lang naluto yan. Kanina pa kami. Ngayon pa naluto ito. Kumpa, kumpare ko to eh. Kapitbahay ko. Karon lang ni naluto. Sus Maria Joseph, oy. <laughs> Tagiyaning. Paupuin mo yung may-ari nito.
Ma, naantok na ako, grabe nito. Sus, limang pages. Ito na lang. Ah, yung last page na lang kay... Ito na lang basahin ko. Kayo. Sino interesado sa atin makinig, alas tres ng madaling araw?
Tumutulo itong yawa. Uh, uh, sino ba may-ari nito? Uh, ito, ihi ng tiki o amoy babae? May second floor siguro ito.
Hmm. Sa bawat laban, ikaw ang nauna. Tinig mo'y sigaw ng masa. Ngayon ikaw ay hinahatulan ng dayuhang walang alam. Sino pa ang nagmalasakit? Siya ngayon'y pinapahirap. Pilipinas ay lumuluha, hustisya ang sigaw ng madla. Tatay Digong, hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong puso ang kasama. Ang bayang minahal mo ng tapat, hindi kailanman lilimutin.
Sa iyong hirap. Ilang taon mong isinakripisyo, kapayapaan, kaunlaran para sa Pilipino. Ngunit ngayon'y dinadala sa dayuhan, parang wala nang saysay ang paglaban. Sino pa ang nagmalasakit? Siya ngayon'y pinapahirap, ngunit hindi ka namin bibitawan. Katarungan ang aming ipaglalaban. Tatay Digong, hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong puso ang kasama. Ang bayang minahal mo ng tapat, hindi kailanman lilimot sa iyong hirap. Sa bawat dasal, pangalan mo'y kasama. Sa bawat sigaw, pangalan mo'y buhay pa. Hindi ka susukuan ng bayan, ipaglalaban ka ng sambayanan. Tatay Digong, hawak kamay nating ipakita ang pagmamahal ng bawat Pilipino sa'yo. Ang laban mo'y laban din namin, hanggang hustisya ay makamit natin. Hindi ka nag-iisa, Tatay Digong. Ang pagmamahal ng bayan ay di matutunaw, kahit anong unos, kahit anong pagsubok.